Isa pa umanong barangay tanod sa lugar.
Isang amba ng suntok ang lalo pang nagpainit sa pagtatalo ng tanod na ito at isang lalaki at kahit awatin, dinuro-duro lang ng tanod ang mga umaawat.
Hustisya ang hinihingi ni Merlani Ritavalis sa pagkamatay ng kanyang live-in partner na si Rene Baloro. Pinaghahampas umano si Baloro ng dos por dos na kahoy, dead on arrival sa ospital ang biktima.
Ilang ulit hinampas ng kahoy sa ulo hanggang mamatay ang isang call center agent.
Nasawi ang isang lalaking negosyante sa Binalonan, Pangasinan matapos paghahampasin ng kahoy.
Napahagulgol si Aling Marivic habang ikinuwento ang pagpatay sa katorse anyos niyang anak na si alias Dennis. Sa kuha ng C C T V ng Barangay one forty-four sa Caloocan, kita na naglalakad ang biktima na nagbibili lamang sana sa tindahan sa lugar nila sa Bagong Baryo, Caloocan City. Maya-maya pa, gamit ang isang kahoy, sunod-sunod na hinambalos ng suspect ang ulo at katawan ng biktima.
Samantala, patay ang isang lalaki matapos paghahampasin ng kahoy sa ulo. Kalunos-lunos ang sinapit ng biktima.
Sumama lang ako dahil kasa kuan kaibigan ko siya, sir eh.
Mm-hmm. Nung sumama ka, anong ginawa sa'yo?
Tapos doon sa labas po, sir, kinuhan, linapitan ako sa ano, barangay tanod po, sir, kinapkapan po ko nila sa ano, barangay tanod.
Tapos?
Tapos pinagtripan lang siguro nila ako, sir, kasi nung kinapkapan ako nila, dinala nila ako sa ano, kwarto po.
Tapos?
Tapos sinubara nila ako, binugbog nila ako, sir.